Welcome po sa Magsilog.
<laughs> Two, one, go. Two, one, go.
Welcome sa Magsilog. Welcome po sa Magsilog.
Three, two, one, go.
Welcome po sa Magsilog. Welcome sa Magsilog!
Gusto nyo ba ng masarap na masisilungan? Tara na dito sa bagong silugan. Dito lang to sa National Highway ng Pila, Laguna. Katapat lang ito ng bagong pook at South Greenville School. Ito ang Magsilog. Ang warm naman ng kanilang kainan. Kasing warm ng pag-welcome nila sa mga customer nilang nagdadatingan. By the way, tropa ko nga pala si Magat. Kaya alam ko, isa rin tong alamat. Isa akong fan ng tropa kong ito pagdating sa pagluluto. Alam kong hindi ako mapapahiya kapag blinag ko ito. Malinis na kainan? Check. Komportable at presko? Check. Mabait na staff? Check! Mura at quality pagkain? Check! At ang the best pa dito, meron silang student meal. At isa pa sa nagustuhan ko mga ka-teammates, may libre silang kape. Bagay na bagay ito sa mga paluwas, pati na rin sa mga estudyanteng papasok ng school dahil mabilis silang mag-serve ng order. Mga professional nga pala itong mga to. Kaya alam kong alam nila ang mga professional na galawan pagdating sa kitchen. Laging bago at malinis na mantika ang kanilang ginagamit.
Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon, uh, mga ka-teammates. Ako po si uh, Magat Sabio from Pila, Laguna. Ako po ang may-ari ng Magsilog. Bakit po namin pinili ang Magsilog na pangalan? Ito po ay sa kadahilan ng, yun nga po, ako po si Magat. So Magat, Silog, Magsilog. Pero hindi lang po yun ang pinakadahilan. Ang pinakadahilan po ay pinili naming mag-asawa. Yun dahil yung Magsilog po ay para po kayong inaaya na kumain ng silog. Parang tara, magsilog tayo. So yun po yung uh, main reason kung bakit Magsilog ang, ang pinangalan namin. Kami pong mag-asawa ay mahilig kumain ng silog. Nagda-drive pa po kami ng, ng malayo para, para lang makakain ng silog. Pero yun na nga po, since malayo po dito sa Pila area, ang pinakamalapit po na silugan ay nasa bayan pa. Dahil po doon sa dahilan na yon, naisip po namin uh, magtayo po ng silugan since mahilig naman po kaming magluto.
Unahin natin yung sabaw. Mm.
Toby.
Sabaw pa lang, gaganahan ka na. Mas masarap kumain talaga pagka may masarap na sabaw. Ano na ganyan, oh, naulan. Ah, ang sarap. Mm. Ayan si Toby mga ka-teammates. Nakain mo? <laughs> Oh. Titikman natin tong honey garlic chicken na bestseller nila. Ang laki mga ka-teammates. Hatian ko si Hamshi. Hindi ko kaya to. Mas na naman yung ano. Ano ba yan?
Pork chop.
Pork chop. Napakalaki ng pork chop niyan.
Laki ng pork chop kasi laki ng mukha ko.
<laughs> Naghati na nga sila ni brother sa akin eh na. <laughs> Ano yung iyo?
Pork chop. Pork chop at tapa rin.
Pork chop din sa katapa.
O, tinan mo, naghahati pa sila, di ba? Dalawang ulam. O, may pork chop ka na, may tapa ka pa. May cheat pala dito mga ka-teammates. Sa sobrang dami ng serving nila, pag umorder ka ng dalawang magkaibang ano, food, pwede kayong maghati, di ba? So, meron ka ng dalawang ulam. Malaki pa sa mukha ko. <laughs> Bigyan natin kay Yamshi. Yummy. Yummy? Opo. Paano ko kaya uubusin to? Tingnan natin kung gaano kalambot. Mm. Ang bilis kainin nito ah. Dahil honey, siyempre manamis-namis yung kanyang chicken. Crunchy yung ano niya, breading niya. <laughs> Sarap. Panalo, panalo. Shoutout kay Sir Glyn. Punta kayo dito sa C G Poisky T V. Promise, napaka-solid dito. Mm. Honey garlic chicken. Mm. Ang sarap. Alam mo yung sumasaya ka pagka kumakain ka. Yun ang the best na pakiramdam pag, pagka masarap talaga yung pagkain. <laughs> Nag-aalok na ng extra rice yung dalawa. <laughs> Um, uy, my goodness. Sabi. Oh. Anghang. <laughs> Mm. Mm. Napapasubo ko talaga ng kanin. Ito pala ang sikreto, no? Para mapa-extra rice yung ano, masarap na chili oil. <laughs> Mm. Mm. Tapa. Mm. Ang lambot. Mm. Wow. Wow. Kakaiba yung lasa ng tapa nila. Mm. Hindi siya yung ano, yung madalas na lasa ng pangkaraniwang lasa ng tapa. Ito iba. Hmm. Ano kaya timpla nito? Hmm. Hmm. Sarap ng liempo. Ito yung masarap dito, yung angat-ngatin mo. <laughs> Hmm.
The best din itong kanilang lemonade mga ka-teammates. Lasang fresh na fresh yung kanilang lemon. Tapos ang malupit pa dito, honey ang kanilang ginamit. Kaya sobrang balance na balance yung tamis niya. Saka healthy pa, gawa ng honey. Sobra talaga akong nag-enjoy dito sa kanilang lemonade. Bagay na bagay sa mga silog meals nila. O di ba? Ubus na kagad. Maraming salamat sa mababait at cool na staff ng Magsilog. Sobra talaga naming na-enjoy ang pagkain namin dito. Highly recommended para sa akin tong Magsilog. Congrats sa inyo, pare koy.
Punta po kayo dito. Hindi po masasayang ang pagpunta ninyo kasi yung mga recipe po namin ay mga personal na recipe po namin na niluluto din po namin sa bahay. So hindi po talaga namin tinipid kung ano po yung lasa na gusto namin, yun din po yung ihahain namin sa inyo. And malaki po yung mga serving namin. Salamat po!
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.